At ayan, isang mapagpalang umaga ulit mga kamarites. Dahil umiral ang inggit barameter natin, ayan, lulutuin natin ang adobong kangkong na may tokwa. Ayan, pinried ko na yung kangkong, tas bawang, sibuyas, sili, then kangkong, ayan. Lagyan lang natin ng konting toyo at suka. Ayan, tayo ay magigisa na. Ayan, dahil may electric fan, nakatutok sa atin ang electric fan. Actually, napakadaling lutuin lang nito eh. Yung pinsan ko kasi nung isang araw, sinend niya sa akin to. Nag-adobo siya ng kangkong. Siyempre, umiral lang barameter ko. Inggit nga lang. <laughs> Ayan, samahan niyo ako guys. Magpainit lang tayo ng ating kawali. Nilagyan natin ng konting oil. Igigisa natin yung bawang, sibuyas, then yung sili. Then, isusunod na natin yung kangkong. Ayan, hiwa-hiwalay sila. Ito yung dahon, kasi yung dahon madali lang maluto. Tas ito, biniyak-biyak ko siya. Oh. Ayan, at mainit na ang ating kawali. Ang cellphone natin, ilapag muna natin dito sa ating kalan. Gisa-gisa ang bawang. Then, sibuyas. Sabay na natin ang ating sili para may konting sipa. Hindi lang puro ikaw ang naninipa. <coughs> Ang bango guys. At ayan, ilalagay na natin ang kangkong. At ayan na, igigisa lang natin siya. Ang ating kanin ay kumukulo-kulo na.
Ayan. Adobohin natin ang kangkong. Hindi ko lang alam kung talagang kuhang-kuha ko yung luto niya, pero okay na yan. Ayan, igigisa lang natin ang ating kangkong. Then, takpan muna natin siya, mga kamarites. Tunawin lang natin siya ng konti. Ayan. Ayan, dyan muna kayo, mga kamarites. Ako'y magwawalis muna dahil ako ay magtitiklop ng aking nilaban kahapon. Medyo makulimlim, mga kamarites. <clears throat> Ayan, okay na yan siya. Medyo napanat na ang ating kangkong. Lalagyan na natin siya ng konting toyo nang mabawasan naman ang aking toyo sa utak. Alam niyo naman, ang aking toyo ay pure. Konti lang. Yan, okay na yan. Ayan, at ating isasarado muna. Pabayain lang natin siyang kumulo. Actually, malapit na itong maluto eh. Ayan, oh. Pagkaluto na na to, ilalagay na natin to kasi pinried ko na to kanina. Okay? Bye for now, mga kamarites!